Okay. O, sige. Kuha ka, kuya. Dakot ka na lang ng dakot dyan. O. O. Pagkadakot mo, bigay mo sa o, balik ka sa likod. Balik sa likod.
So magluluto po tayo ngayon ng pinangat na isda.
Hindi reklamo, lang. Ewan ko. Sabi ni tatay, hindi.
Yan mga guys, nakabili po ako ng iba't ibang klase ng isda. Ayan po, halo-halo po ito.
Sobrang feeling ka talaga, no?
Iba't ibang klase po guys. Ayan po.
Hindi bulog. Kain ko yan.
Kaya mga kananay at tatay, minsan po ikot-ikot lang po tayo sa palengke.
7
May makikita po tayong iba't ibang klase ng isda na binibenta ng mga tindero-tindera na pinagsama-sama na nila.
Gusto pala sure ba? Sige, takbo ka.
Ang bili ko po dito ay 200, isang kilo po lahat ito guys, at mga kananay at tatay.
Sige. Anong ginawa ko? Wala ako gawa anything. Hindi.
So simulan na po natin ang ating pagpiprepare para po ito ay maluto na po natin. So ilalagay po muna natin ang ating sibuyas.
Nood mo, bulog tayo. Kunwari ako babae.
Yan po. At maglagay rin po tayo ng ating kamatis.
Alam ko na yung target. Putol ko ng kamay mo.
Kalat-kalat lang po natin mga kananay at tatay.
Takot ka na nakaw.
Ayan po.
Takot ka na nakaw.
At maglagay naman po tayo ng talong.
Tingnan natin kung matrapot na sabi mo na ng screen LAFD.
Dinamihan ko po yung talong mga kananay at tatay kasi po masarap po ito eh.
Ito pang India.
Ayan.
Wala.
Ipapailalim lamang po natin ito.
Sige, bili mo na lang set ng 3D.
Depende po yan sa inyo kung gusto nyo po ng nakapailalim.
Ito sa akin na lang. Bakit singit ka hindi ka naman nagko-comment.
Ayan. Yung iba ilagay naman natin sa ibabaw.
Tapos pag ako gusto, comment ka na lagi.
So ayan mga kananay at tatay. At ilagay na po natin ang ating halo-halong isda. Ayan po. Ito pong klase ng isda oh.
Ha? Bigay mo na isa sa akin.
Ayan po oh. Diba? Iba't ibang klase po oh. Iba't ibang klaseng isda po yan mga kananay at tatay. So iayos na po natin. Oh. Sapsap.
Hello? Ito na ba tayo?
Ito hindi ko alam kung anong tawag dito.
Yung sinasabi na nanay masarap kasi magluto.
Tapos ito maliliit na tilapia. O pampangat talaga siya.
Feeling mo chef talaga. Feeling chef ba?
So pagsama-samahin na po natin ang ating iba't ibang klase ng isda.
Dahan-dahan, huwag ka natakbo.
Ayos lang po natin ito mga kananay at tatay.
Ha? Talaga, meron naman ako doon.
Ayan po.
Ay, kunin mo na. Ayaw ko na naman nalagay lahat.
Ayos lang po natin ng maganda. Dahil hindi naman po natin ito pwedeng haluin dahil baka po ito ay madurog.
Lahat ng pagkain na nalagay. Meron sa India, tapos pagdating ng India, wala pala. Asan?
So dadahan-dahanin lang po natin ang ating apoy.
Galing sa India, nakamating India sa amin.
Medium heat lang po.
Saan ba yun?
Ayan.
Na?
Teka po, iilalim natin ang ating mga tilapia dahil ito po ay medyo may kalakihan lang ng konti.
Thank you. Mantika, pang prito. Wala sa India.
Compare mo dito sa mga sapsap.
Alam mo, tingin mo dito saglit. Tingin mo dito saglit.
Kasi tingnan nyo naman po yung maliit lang na tilapia pero oh, iba po ang difference niya.
Parang mahal ka na sarili. Ang ganda mo. Tingin dito saglit.
Kaya medyo sa ilalim po siya para yung sapsap po hindi madurog.
Tingin mo dito. Tara. Tingin mo na tayo. Ang cute.
Ayan. Sa ilalim lang po natin ang ating mga tilapia.
Hindi. <laughs> Joke-joke ko lang, nasaktan ka. Ano ba hanap mo?
Mga 5 tilapia po ito na nahalo.
Tawagan na natin matanda. Isang truck bagsak nila sa India.
Talagang halo-halo po siya. Oh. Makikita naman po ninyo eh.
Hindi, feeling ka masyado master chef eh.
Kita po ba? Kita po ba sa video?
Puro mapa, Angel.
Pasensya na guys. Mali po ang aking dirty kitchen.
Sige, sige, sige. Tingin mo, tas mamaya wala ako paglagay na damit ko sarili sa suitcase. Tas sa sa mahuli nila.
Kaya po wala akong masyadong mapwestuhan ng aking camera. Malay mo, one of this day, maging maayos ang ating kitchen.
Alam mo na bakit hindi ko nasabi masarap luto na, bakit hindi ko na-appreciate yung luto niya lagi? Kasi
Ayan. So, ayan pa mga guys.
parang feeling mo parang mag-isa lang sa Pilipinas na kaya magluto masarap.
Yan pa mga guys, mga kananay at tatay. So, nasa ayos na po natin ang ating mga isda na iba't ibang klase.
Wag mo na pressure ako, wag pressure.
So, ilagay naman po natin ang ibang talong sa ibabaw.
Ang sarap.
Ayan po.
Lagay mo na. O sige, sorry na.
Depende po sa inyo kung paano nyo ilalagay ang inyong mga
Hindi, sorry na. Hindi, sige na.
pangunahing sangkap. So, ito po ang iba pong sibuyas.
Balik sa atin pa rin na ako dahil
Kalat-kalat lang po natin. At kamatis.
Oo, tingin mo iba yung lasa?
Yung iba nasa ilalim at yung iba naman po ay nasa ibabaw. At ilagay po natin ang katas ng kamatis. Sayang po yan dahil masarap at masustansya yan.
Dirty na yan. Dapat din makampi mo ko dyan tayo.
Ayan po. At ilagay naman po natin ang ating sili sa bandang ibabaw din po. Ayan. At budburan po natin ng black pepper powder.
Dahil bili niya ako pagkain, dahil bili niya ako pagkain.
Depende po sa inyo kung black pepper powder ang gamit nyo.
Ito yung bili mo pagkain, maganda.
Whole or yung durog. Yung durog kasi hindi pino yun, di ba?
Bakit tayo
Ayun, depende po sa inyo. Ito ang ginagamit ko pino kasi po ayaw ng mga kasama ko rito makagat yung paminta.
So pangit. Ayoko. Sarili.
Kaya ayan.
Ha? Patay ako.
Ayan.
Dahil sa'yo buhay ako eh.
So at maglalagay naman po tayo ng asin.
Pag wala siya, thank you kaya.
Tansyahan lamang po ako mga kananay at tatay.
Salamat darating ka sa buhay ko talaga. Pag wala siya sa buhay ko, baka Ano ako? NP na ako, tapos nalagay na ako dito yung dahon-dahon yung damit ko.
Ayan. At maglagay naman po tayo ng konting patis.
Alam mo?
Hindi po yan maalat. So katingin nyo lamang ay maalat, pero hindi po talaga yan maalat.
Nakalamok tapos tapos ng lupa, di ba?
Konting patis lang po.
Salamat sa iyo talaga. You brighten my world.
Para po malinamnam ang ating pinangat. At lalagyan ko po ng kunting seasoning powder para po yung lasa niya mas lalong luminamnam.
Hindi ko salamat talaga. Lord, salamat sa buhay ko. Yes.
Ayan po mga kananay at tatay.
Salamat ha. Darating ka sa buhay ko. Kung sino nag-ministry ko ng gano'n.
Tansyahan lang po yan. Kung sanay po kayo sa tansyahan, edi mas maganda po kasi tuloy-tuloy lang ang lagay.
Salita ko. Yahoo!
At ito po ang ating huling sangkap, ang ating lemon juice, calamansi juice po mga kananay at tatay.
Ginagawa namin. Wala pa tayong may problema. Ang galing mo.
Ayan. So maglalagay naman po tayo ng kalahating tasa ng water.
7D, di ba yun?
Dito po sa pinaglagyan natin ng calamansi juice.
Mas din So, pumunta din dito.
At ibuhos naman po natin dito sa ating strainer ng kalamansi. Ayan po, ikot-ikot lang po natin ng bahagya ang ating tubig na inilagay.
Bakit ako lang pumunta Tingin, ikaw lang ko.
Yan po mga kananay at tatay.
Kung ano-ano. Sabi ng labas na ito.
At takpan naman po natin ito. Wait lang po. Ayan, takpan na po natin mga kananay at tatay. At pakuluin po natin ito ng 10 minuto sa dahan-dahan lamang na apoy. So wait lang po natin. Tapos na po ang ating 10 minuto. Pwede na po natin silipin ang ating pinangat na halo-halong isda. Ayan. Maluluto na po siya guys. Yan po mga kananay at tatay. Papatakan po natin ng konting mantika ang ating pinangat.
Hindi ako hindi na hindi na.
Konting mantika lang po mga kananay at tatay. Ayan. Ayan po, at takpan muli natin ito sa loob lamang po ng 3 minuto mga kananay at tatay.
Yun lang.
After 3 minutes po ay luto na po ito mga kananay at tatay. So wait lang po natin mga kananay at tatay. Wait lang po natin ito after 3 minutes. Luto na po yan.
Ito nakalagay mo. Hindi ko lang
Tatay, tapos na po ang ating 3 minuto. At muli po natin silipin ang ating lutuing pinangat sa kalamansi.
Ayan po mga kananay at tatay. Luto na po siya. Ayan. At nakatapos na naman po tayo ng isa pang panibagong lutuin sa araw na ito o sa gabing ito. So ayan po mga kananay at tatay. At patayin na po natin ang ating kalan. Baka po matuyuan. Masarap po ang katas ng sabaw ng isdang ito. Oh, patayin na po natin ang ating kalan. So ayan po, hanggang dito na lamang po ang ating video. Hanggang sa muli. Bye-bye! Thanks for watching. Please like and subscribe.